Elements. Ito guys. Elements. Ito yung elements niya. So, dito na tayo sa ating elements. Ah, ito pala yung restaurant. Okay guys, ito elements guys. So, galing kami dyan. Tapos, ay, ano nangyari? Ah, laki pala ng ano dito pala, oh. Ang laki pala ng ano dito pala, oh. Ano siya. So, mag-ano na naman kami, aksat, akyat na naman kami dito. Ito na guys. Ayun. Napakaaliwalas guys. Ang lawak, ang lamig ng area. Okay? Tapos, ikot-ikot ka lang, ganun lang. Oh, ikot, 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 ikot. Ah, ano dyan? Guys, ang laki pala ng elements, oh. Mag-turn, turn, turn ka. Turn around, you see? Hmm. Guys, ang ganda, oh. Dito tayo lumabas, guys, oh. Woo! Kasi hindi natin ano. Hala, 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 hala. Sige, go, go, go. Ang laki, oh, guys, oh. Ang laki ng ano dito pala, oh. Ayan, guys, ang lawak ng ano dito. Nandito kami sa Kowloon S. Oh, tingnan mo. Oh, dear. Tingnan mo yung guys. Tingnan mo. Oh. Grabe, ang laki. Yeah. Oh! Okay, guys, oh. Tingnan mo. Tingnan mo guys, oh. Bell-bell pa nila guys. Ito, tingnan mo. Bell, bell, bell. Wow. Hmm. May ano dito sa kayan guys, oh. Tingnan, tingnan mo. West Peak Glow. Ayan, ayan. Hmm. Guys, kitang-kita dito ang central, oh. So, nandito kami sa Elements. Cold. Guys, ito doon lang pala, oh. Yun ang puntahan. Guys, ito na. Kasi ngayon, meron silang mga lantern, guys. Kasi nandito na kami sa ano yan, oh. We love Hong Kong. Asa na? Welcome. Ano yun nakalagay dyan? Ito, nandito na kami sa guys sa ating ano, kitang-kita na namin yung yung titingnan natin si girl. Ito na guys, kitang-kita na namin yung aming hinahanap. Yan na yan. Dito lang yan sa